Lutong spaghetti, merienda naman kasi alas tres na.
Dangka?
Siyempre.
Kagigiling mo lang pala na.
Yun, dahil walang rides, dito tayo sa ilalim ng puno kasi
Ha?
Magkano nga lang sinira
sobrang init.
Ba't giling mga pre?
bili ko na
Yung pahaba, tapos
Hindi.
Igi- igiling mo na lang.
pahaba, tapos yung parang maliliit lang, parang mga cubes.
Oh, para spaghetti masarap.
Ah, cube.
Sarapan yung spaghetti, ha.
Kasi maraming sauce eh. Malulu mawawala sa sauce yun.
Ito, ganun. Ayun.
Kaya mga ganyan lang.
Giniling niya.
Ay, dami yung giniling ko riyan. Yung giniling niya marami yun. Kalahating kilo yata bili ko dyan.
Kaya Gar, wala ka may tubig doon? Sa termo?
Wala, mag-init pa. Mag-init pa.
Wala na, kailangan mahabol to.
Wala nang tubig, oh. Sinipsip na eh.
Hindi mo pwedeng lagyan ng malamig.
Mainit tayo. Problema ba yan?
Hmm, natuyo.
Oh, ito yung mga, yung lutuang ano, langis. Dito pumapatak yung langis. Kaso sablay. Tax pala nito. Use oil cooking.
Kaya pumahina kasi Petron lang. Pero mga ano yung Motul, yung Yaman Loob, malakas yan.
<laughs> Shell Helix.
<laughs>
<laughs> Tag four hundred fifty. Ito yung langis nandito yung sinasabaw. Oh.
Babaw.
Yan oh, dito sinasabaw yung, ayun na yung langis. Ang dami ah.
Kaya Gar, yung tubig.
Pinakulo ko na. Ayos pala no.
Pag mainit-init na, igat.
Ayun, wala.
Lutong spaghetti, merienda naman kasi alas tres na.
Pero, takot magutom.
Ano na, dahil init eh.
Ano, pagbukas na yung para pag-iwa.
Ayan, ayan, ayan.
Hmm,
Kilo?
Kutsilyo ko ng kutsilyo.
dumikit.
Akin ano, hose?
Ah.
Dito, dito, labas mo yung hose.
Papahinga ako to ah.
Oo.
Siyempre.
Yeah! Ilan ba gusto mo? Tatlong piraso?
Gawa ang kalye to ah. Tika.
Naluto na kami ng pares overload paglaban kay Diwata.
Hindi para sa overload, di ba sabi mo kanina?
Pares overload to.
Underload. Kulang sa, kulang sa lahat. Kulang sa kanin, kulang sa sahog. <laughs> Init eh. Ay, putang ina mo!
Kalit-kilit na po. <laughs> Nagkalit-kilit na po. Naging pangit overload na po. <laughs>
Dapat lagay mo kanina. May mga ano kanina, di ba? Mga tambay na ayaw magutom. Kakakain lang. Yung tanghalian. Ngayon, merienda naman.
Non, non,
Pagkatapos ng merienda, iniisip naman yung hapunan.
non-stop cooking ang puti.
Sabi na isibatas na to ni Lito Lapid, walang stapler. Bakit may stapler pa rin?
Pinagsasadya lang yata to kanina baso.
Tatama hindi.
Ngayon, ano ba yan?
Sabi ko, tatanong ng baby, sabi ko.
Yan, balo-balo pa.
Ang tulog ka.
Pagkakas ko crunchy.
Lah, lumakas na yung apoy.
Ano nangyari dyan?
Lah, sasabog na yata tayo.
Oh, wala na rin. Nasaba, overload na yung langis.
Baka puno na yung langis.
Patay mo muna.
Ano na nga.
Ganun ba yun?
Overload naman.
Itong ano namin, yung sample na kalan di, ano eh, di langis eh. Sinubukan namin ko talagang worth, uh, ano siya.
Ano po ba?
Talagang worth it siya. Siyempre, may kasama tayong chef cook. Ay, chef cook. Chef cook na matindi. Tapos mayroon pa tayong kasamang tagasipa ng mga kung ano-ano dito. Alang iya.
Giniling! Panggatong! Troso hinagis.
Mm. Ayun na.
Matakot, magutom ng mga tambay.
Tambay, natakot magluto. Huwag lang mat, ha? Huwag lang mat.
Di ano, yung yan na to.
Oh, malaki na. Doon sa kabila.
Doon.
Ano yan?
Hindi, T D N kasi doon. Eh, wala na makikita sa akin mga brother.
Dapat may ano yan, no? Yung Nestle.
Fifty cream? Saan bibili?
Kay Lloyd.
Wala.
Ay, kay ano? Norma!
Hoy, magpalit ka doon, labas yan.
Paano ba maglagay ng Nestle, Nestle cream? Ganyan ako pag uli na.
Ito na yung si Adi.
Thank you, Papa.
Pare, di naman kasi pag-usap dyan eh.
Sarap.
Pare, pare, pakipatay nga to.
Ano? Sino ang patayin?
Itong kalan.
Ha? Oh, bakbak na, bakbak.
Malamig to na.
Ito yung sample natin. Tingnan mo naman yung body. <laughs> Kailan kami naninipa na naman.
Ano na, inuubos na yung gamit mo.
Ayun mga lodi, kain na tayo.
Ito, bigyan mo five thousand. Nine, five hundred lang.
Kain, kain.